Yes. Ayan yung China Mall. Good morning.
Sa susunod na labas naman sana natin, wag nang bahar.
Mag-iikot tayo sa iba. Punta tayo sa ano.
Ikot na tayo.
Punta tayo dun sa ano, dun sa oo, sa Philippine Market.
Malamig na ngayon, hindi na nag...
Dun sa may ano dun sa uy, namimiss ko na yung ano ah. Yung kinakainan natin. Gulo tayo ng bulalo.
Kaya nga, wala lang tayo nagpunta doon.
Bulalo tayo.
Eh, si madam kasi.
Oh, ayan, di ba? Aga namin, kasama ko si Bunso.
Narinig yun, te?
Hindi. Doon tayo sa sunod sa ano. Kasi malamig ngayon, hindi naman tayo nakaligo, di ba?
Hindi nga, ako lang <laughs> tumutulong.
Uy, ikaw lang naligo eh. Kami tatlo hindi. Ang lamig eh.
Nilamig din pala yung ano.
Happy birthday! Kay Bunso Jelay. Ayan, birthday niya pala ngayon. Ayan. Ayan siya, oh. Magbe-birthday, nagtatago, oh. Kasama ko, punta kami ng school daw. Hatid namin yung pinapatid ni namo ko.
Saan tayo, te?
Siya, dibo niya.
Iikot pala tayo.
Dibo niya ngayon, ayan, oh. <laughs> Oh, di ba? Dibo niya. Kasama ko siya ngayon. Pupunta kami ng school ni Mother, ni Mudra Bills, tapos babalik kami. Di naman naka-live ako kaya iniwanan ko yung live ko kay Beshi Bunny ko. Beshi, dyan ka lang ha. Good boy ka, ay good girl ka dyan. <laughs> Good boy tuloy. <laughs> Beshi!
Ano pala siya, te?
O, tingnan mo, dito kami dumaan sa may highway to, ewan ko ano bang highway ere. Papunta pa rin to sa Ajman pa rin ito. Pero hindi naman gaganda oh. Dito kami dumadaan pag pumapasok yung amo ko tuwing umaga. Hindi kasi ako makapag-video kasi kasama ko siya. Ngayon, hindi ko siya kasama kaya yahoo! <laughs> Nakapag-video ang lola niyo. Ay, ang gaganda kaya dito ng mga ano. Oh, di ba? Pupunta kami ng school. May hatid lang kami na gamit ng mother ko, yung mother bills ko. Tapos, uwi na kami. Pabango yata. Bigay niya sa friend niya. Hindi siya pumasok eh. Kaya, ayan oh, disyerto na kami oh.
Excuse later.
Oh.
Excuse me.
Uy, tingnan nyo guys, ang ganda ng mga kano. Oh, yes. First, gustong gusto ko talaga mag-video dito kaso lang kasama ko lagi si Mudra kaya hindi ako makapag-video. Disyerto na to guys, tingnan nyo oh. Pero ang daming mga bahay dito ginagawa. Mga ginagawang bahay. Kasi parang ano na, gawin nilang subdivision yata yung mga nandito. Doon sa kabila, mamaya papakita ko sa inyo yung kabilang side niya. Ginagawa na ng subdivision. Ang daming building, ay bahay na rin doon.
Oh, di ba? Disyerto na yan, guys. Oh. Giniginaw ka, bunso?
Kanina,
Oo nga, ang ginawa, nahiga nga ako, sumakit yung likod ko, upo ko.
ay nung bumangon ako alas 6.
Eh, bumangon ako ng 4:30. Hindi naman sinabi ni nanay na hindi siya papasok.
Linis ako na, nagluto ako ng pagkain.
Mm.
Nagbabaon na sila eh.
Ah, nagbabaan na sila? Ano yung breakfast nila?
Lunch din. Hindi na sila kumakain.
Ah. Ayan, tingnan niyo, oh. Mga bahay na yan. Oh.
Kampo Santo.
Oh, di ba? Puro bahay na yan. Tataas pa ng mga... Mamaya yung isa na yun sa highway. Ayan, oh. Ginagawang bahay din yun sa kabila. Disyerto yan, pero tinan mo, ginagawa na nila ngayon subdivision. Ang dami ng mga bahay.
Ano, shit.
Oo. Oo.
Laki. Ang katapusan.
Oo nga eh. Ang luwang ng ano nila. Alam mo, gawin, lahat na wala ka na makitang disyerto dito.
Ang daming ano dito, ang daming shake.
Ele, 1, 2,
Mm.
3.
Eh, Sada Muhammad.
Alam, ang ganda pala dito. Napunta na.
Ada bumper.
Oo. Oh, dito kami dumadaan tuwing umaga. Ayan, oh. Against the light ako. Ayan, guys. Dito ang daanan namin ni nanay tuwing umaga eh. Ayan, oh, mga building yan, oh. Diba? Ngayon ko lang na video talaga to kasi ano eh.
Pagkakataon.
Oo. Pagkakataon ko na mag-video dito kasi wala yung hindi namin kasama yung mudra. Oh, di ba? Puro building yan, oh. Tingnan mo guys, oh, ang dami. Oh. Halos isang ano yan eh, nakaumpok, ano, nakatumbok, ano, umpok-umpok sila. Oh. Puro mga subdivision na yung mga nandito. Pero Ajman pa rin ito, guys. Ajman. Malaki kasi yung Ajman eh. Tingnan mo, yung mga puno-puno ng kahoy.
Alam ko pupunta ka sa Dubai eh.
Mm. Pupunta na kami ng Dubai. Oh, tingnan nyo guys, ang ganda. Mm. Ang bilis patakbo ng ano, mga subdivision, mga bahay na rin yung mga nandyan, oh. Oh, tingnan nyo guys, oh. Disyerto yan, pero sa likod niya may mga bahay.
Ang ganda na kaya dito, bunso.
May camel kaya dito?
Ah, oh, meron. Doon mamaya sa may ano doon, doon yung, ay hindi, ano pala nandoon yung tupa yata nandoon nakita namin.
Saan?
Diyan sa kabila.
Malapit ba, te?
Doon, malapit doon sa ano. Buhay na makan Muhammad ada haga Oh, ayun, ayun.
Ayun, oh! Hindi ko na videohan.
Oh, ayan. Hindi mo ada, ada.
هذا عربي ايوه.
Eh, ayun yan ni mata, may narabik.
See ayun هذا see ayun.
Ayun yung mata eh.
Mata, marabik yan eh.
See ayun. Here, here, two.
Ah, dala. Uy, ayun, ayun, siya hindi namin makita. Malayo kasi. Wala na. Buhay na, ada makanya Muhammad.
Ajima,
Ah, kalas yan eh.
Ate, sabre, sabre!
Ah! <laughs> Ayun siya, ayun, ayun, guys.
Ay, hindi ko na nakita.
Ay, ang dami. Ayan, ayan, buso. Ayan, ang dami. Oh, di ba? Ang daming camel, guys. Ayan siya, oh. Di ba, hininto pa kami ng driver para mag-video lang kay ano.
Ayun, oh, Jamel, ang dami.
Ayan sila, oh, ang dami.
Ayan, thank you, Muhammad.
Oh, di ba? Ayan sila, guys, oh.
Ayun, oh.
Ang daming camel. Andun pa sa taas. Ayun sila, oh.
Ayun.
Nakaumpo. Oh, di ba?
Dami. Daming Jamel.
Ayan lang.
Oh, tama na. Thank you.
Thank you. Tingnan nyo guys, ang dami nila, oh. Ang haba yan. Hanggang doon pala, oh. Ano ko.
Dami, eh.
Ayun sila. Yan pala yung ano, parang bahay nila. Oh, di ba? Ayun. Ayun sila, oh, dami, oh, guys, oh. Ayun. Yeah. Kailangan ko, lagay ko lang sila nakita dito. Lagi namin dinadaanan. Ayun pala sila, bunso. Ang dami nila doon, oh. Yun pala pinakabahay nila.
Dami.
O, tingnan nyo guys, ang haba ng ano ng camel.
Haba ng sampayan, no?
<laughs> Ginawa sampayan yung wire. Oo, talaga to. O, tingnan nyo guys. Yan, lahat yan nandiyan. Puro ano ng camel yan. Ayan o, ano nila bahay. Ang haba pala.
This
Ada?
place, yes.
Oh. Tingnan nyo guys, ang haba pala ng ano nila, tirahan.
I said before, yeah, horse race available there. Yani horse, camel.
Wow! So nice.
Oo.
Ganito, pag uwi ako ng July.
This way, horse runner. Here.
Ah, ada?
Yeah, هذا horse.
Ada ba red one? The line one?
Red line one, horse and camel.
Oh. Ano naman daw yan, yung ano ng kabayo.
Oh.
Para siyang ano, yung ginagawa nilang ano, yun daw yung mga takbuhan ng kabayo. Oh, ito guys, oh.
Karera?
Oh, parang karerahan.
Oo, ito nga, oh, paikot.
Ayun, oh, yung may linyang pula.
Ayun, oh.
Tayo kasi hindi natin makita.
Ito yung karerahan ng kabayo.
Ayun oh, may kabayo bunso. Ayun oh, na kami nakasakay oh. Oh, yan oh. Hey, I see the horse, ya Muhammad. Eh, pininak.
Jamal race,
Ay, eh. Oh, Subi.
horse race, huh?
Eh, I see the
Punta kami sa school ng ano, amo ni Ate Edisa.
EDISA, everyone can go inside. كل في موجود هذا مجلس داخل deer في the everything have inside the animal.
Ah, this, mashallah. Dito yung dinadaanan namin araw-araw. Tinan mo guys, ngayon ko lang makita pala ito oh.
You want to go inside?
Kasi, eh? <laughs>
Ah, عادي.
Wala?
Tara, Tim, iwan lang.
إيه الحين I think سكر يعني.
Tara, Tim, magpicture tayo.
Baden, baden.
Tara, Muhammad.
ها؟
Inside.
<laughs>
ليش ما في كذا أول؟
Nasa sabi U-turn niya ni.
إيه بعدين يوتر.
Ah,
Eh. Oh, di ba ang ganda oh, guys. Tignan niyo, disyerto dito oh, oh, di ba? Ito yung side ng school namin, school ng amo ko dito sa may ano, disyerto.
lawak. Ito ang pagmamayari ni Lolo.
Oo. Oh, di ba? Oh, naka 10 minutes ako. Oh, di ba napakaluwang ng disyerto?
هذا بيت. Maybe not come before here.
Ito na yung Hmm?
Really?
Ha?
Not come this way before.
Na.
Yeah.